Bing Reyes po, yung lingkod at kaibigan, Reaction Blogging. May hangganan ba ang paggawa ng kabutihan? Ang sagot, oo. Una, sana dapat, dapat sana lahat ng tao gagawa natin ng, gagawa natin ng kabutihan. Una, kung kaya natin. E minsan, may mga pangyayaring hindi natin kaya. Kaya hindi na, natin magawa ng kabutihan. Minsan, wala tayong maibabahagi. Minsan, hindi natin alam kung paano makatulong. Kaya kung kaya natin, gumawa ng kabutihan. Pangalawa, kung may pagkakataon, paano kung gusto natin gumawa ng kabutihan, kung wala namang pagkakataon, paano tayo gagawa ng kabutihan? Pangatlo, kung may nangangailangan. Paano kung walang nangangailangan, paano ka tutulong? Kaya mapalad ang taong tumutulong dahil biyaya po yun. Yung pagkakataon na makatulong ka, biyaya yun. Kaya kailangan gumawa ng kabutihan kung may pagkakataon. At pangalawa, kung meron kang kakayahan na makatulong, gawin mo. Dahil ang kabutihan ay makadiyos. At kung gumagawa ka ng kabutihan, good yun. Ano naman yung hangganan? May mga tao kasing ginagawan mo na ng kabutihan, inaabuso ka pa. Yun. Kuya daw tayo, mag-ingat tayo sa ganon. Dapat tinitignan natin ngayong kabutihan na binibigay natin, tinatanggap nila bilang kabutihan. At hindi pangikayat upang sila ay gumawa ng kasalanan. Kaya mag-ingat tayo. Sa oras na nakikita natin nga ang pinapakita natin ng kabutihan ay umaabuso, kailangan matuto tayong putulin, huminto. Dahil yung taong yon na ginagawa natin ng kabutihan ay magkakasala. At tayo ang dahilan. Dahil hindi natin sinaway, hindi natin sinabihan. Kung magkakasala siya, may impyerno siya. Tayo ang dahilan kung bakit siya may impyerno. Kaya, kung ang taong ginagawa natin kabutihan ay magkakasala lang, huwag ihinto. Huwag ituloy, ihinto ang iyong ginagawa. Para ang taong minamasama ang iyong kabutihan ay matauhan. Yun po mga. Pangatlo, Kung ang iyong kabutihan ay minamasama, iniisip, ini, pinag-iisipan ng masama, mag-ingat ka. Ibig sabihin, para sa taong yon, yung kabutihan mo ay kasamaan. Kaya maski hangarin mo ay mabuti, hangarin mo ay maganda, pagtulong sana, pero para sa kanya, masama yon. Umiwas ka. Maghanap ka ng mga taong nangangailangan talaga ng tulong at handang tanggapin yung tulong mo. Dahil pagtulong mo sa totoong nangangailangan ng tulong, magbibigay pugay sila sa Panginoon, magpapasalamat nga dumating ka. Pero yung mga taong minamasama ang ating kabutihan, iwasan. Layuan. Ang tawag sa kanila, toxic people. Walang mangyaring maganda pag ang kasama mo, toxic people. Bakit? Ang laman dito at dito ng kanilang kalooban ay kasamaan. Kaya mas gumagawa ka ng mabuti, masama ka pa din. Toxic ka eh. Kaya iwasan. At huli, kung gumagawa ka ng kabutihan at sinusuklian ng kasamaan, o kung di ba, gumagawa ka ng kabutihan at minamasama nila, pinamumukha na kanilang masama, maski mabuti ginagawa mo. Dahil po yun, number one, inggit lang sila. Number two, wala silang kakayahan na gawin yung ginagawa mo. At number three, sisikapin nila na maging masama ka. Gagawan ka nila ng masama. Kaya, pag nakita mong may rabies yung mga halimaw, iwasan. Huwag, huwag ka na makihalubilo sa kanila. Huwag ka na makisama sa mga ganong uri ng tao. Naghihintay lang ng pagkakataon kung kailan ka tat- tutuklawin. Mga halimaw sila eh. Hindi masama ang pag-iwas sa kanila. Hindi masama na maghanap tayo ng mga taong makakatulong sa atin. Masama kung alam mong masama sila pagkatapos gagawan ka nilang masama pagkatapos lalapitan mo pa din. Suicide po yun. Kaya, kung alam mong toxic sila, kung alam mong masama sila, iwasan. Hindi naman nangangahulugan na nagtatanim ka ng galit. Hindi. Nangangahulugan lang na pinak- pinapangalagaan mo ang iyong sarili. Ayaw mo matuklaw eh. Alam mo nang nangangagat. Alam mo nang may lason. Magpapatuklaw ka pa? <laughs> Siyempre hindi. Kaya, iwasan.
Last but not the least, may kasabihan nga, kasabihan na lang ah, birds of the same feather flock together. Maaari po yung mga taong masasama o naghahangad ng masama sa iyo, ay mga, may mga kaibigan nga, nagkaibigan mo din. Mas maiging tutunan mo na din, iwasan yon. Dahil yung mga kaibigan mong naging kaibigan nila, malamang sa malamang, ay unti-unting nahawa sa takbo ng kanilang pag-iisip. Kaya, kung kaya mo iwasan sila, iwasan mo din. Dahil baka magulat ka, gano'n na din sila. Sa kwentong aswang, ang tawag doon, yanggaw. Nakakahawa sila. At marami na silang mahawa. Kaya, maging ma, mag, maging ma, ma, mapamatyag, maging mapanuri, mag-ingat kung sino ang totoong halimaw, kung sino ang totoong kaibigan. Mag-ingat. Dahil kung hindi tayo nag-ingat, yun nga, baka tayo ang matuklaw ng halimaw. Alam mo ng ahas, lalapitan mo pa. Alam mo na makamandag, magpapakagat ka pa. Kahangalan yun. Kaya, there is a limit in the goodness that we do. One, if we see something that is in need of help, help. If we see that our goodness is being interpreted as something bad, stop. Get away from those people. Because whatever you do, for them that is bad. And if they are bad, be careful nga baka mahawa ka. And if they have association, iwasan mo din. Dahil yung association nila, baka katulad na din nila. Yung values nila, nahawa na. Yanggaw nga. <laughs> Yanggaw nga tawag doon. Yung mga aswang, nang aswang. At yung inaaswang nila, aswang na rin. Kaya mag-ingat ka. Dapat, isa lang. Gumagawa tayo ng kabutihan dahil naniniwala tayo sa Diyos. At ipagtatanggol tayo ng Diyos. Iiway tayo sa mga tukso, sa mga masasamang loob, at ipagtatanggol tayo. And above all, we have to be vigilant. Yung pag-iwas, yung hindi ka nakikipag, nakikihalubilo, hindi ka nakiki, nakikipag-usap, hindi po yun pagtanim ng galit. Hindi po yun pagtanim ng sama ng loob. Ang tawag doon, pag-iingat. Baka mahawa tayo.
Kung buong mundo katulad nila, ibig sabihin, manatili tayong mag-isa. Magbigay puri sa Panginoon dahil hindi tayo ginawang halimaw. Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.